백암에서 이런 경연대회 그리고 또 용인시를 대표하는 우리 흰바위 이기훈 회장님을 중심으로 해서 모든 단원 분들께서 함께 하셔서 더없이 좋은 자리인 것 같습니다.
Hey, yo, what's up mga korikong? May program dito sa lugar ko. Live tayo ngayon sa TV. Kaya lang di ako nakikita. Ewan ko anong gagawin nila. Mamalengke lang po ako.
오늘 이런 뜻깊은 자리, 그 백암 흰바위 농악단이 그리고 용인시를 대표해서 나가는 만큼 좋은 성적으로 최고의 성적을 거둘 수 있는 그런 자리가 됐으면 하는 바람이고요.
Man. Tara. Punta tayong Asia Market.
다시 한번 오늘 이 자리에 함께해 주신 모든 분들
Ang masarap na manukan. Nene Chicken. Asia Mart. Ito lang po tayo dito sa Asia Mart. Good morning, Mai. Tingin tayo ng mga gulay dito. May okra. Okra. Ano tong okra? Ba't walang presyo? Walang mga presyo dito. Yung mga, yan o, sili. Nasa 50 pesos to 60 pesos. Ilang piraso lang yan. Ha? Ginto. Hindi pa ubos yung tanlad ko, yung kangkong nila. Ay, yung kangkong. Ano pa ang kangkong? Walang kangkong. Ito yung kangkong. Kangkong. Walang presyo eh. Mangga. Ito masasarap po ito. Gawa ng ibang lahi. Ayan, natikman ko na po ito. Masarap to. Lahat yan masasarap. Gawa po ng ibang lahi yan. Thailand ata. Processed food. Hindi ako nabili ng processed food. Wala na akong bawang. Doon ako sa malaking tindahan bibili. Yan ang mga nabibili dito, mga processed food sa mga Pinoy. Na mahilig sa Asia Mart, walang malalaking tindahan. Asa dito sa mga Asia Market na ganito. Pati ba naman ibon? Mga sisiw oh. Sisiw po yan. Ang alak, hindi na po ako nainom. Ito yung section ng mga Pinoy eh. Yan, dingdong.
2.5 na ata yan. Nasa 100 pesos na ata. Binibili kong Century Tuna yung maliliit. Sobrang dami kasi nito eh. Mahal po yan, nasa 3.5. Kulang 120 pesos. Isang piraso niyan. 120 pesos. Century Tuna. Ang dami po akong stock nito. Galing pang Pinas. Hindi ko pa nauubos yung sinigang. Toyo. Toyo ata dito nasa 2,000. 82 pesos. Yan ang typical na Asia Mart dito. Maliit lang po ito na pupuntahan ko. May pansit canton pa ako, kaso isang piraso. Tamad ako magluto ng pansit canton. Bitin. Oh. Tilapia, bangus. Yan. Bangus. Tilapia. Isang piraso. Ano kung magkano to? Hindi kasi nilalagyan ng presyo. Yung iba may presyo eh. Nasa 6,000 pesos. 6,000 Korean won. 41 pesos times 6. Mga mani. Diba masarap ngayon lutuin? Sarap din to eh. Easy to cook. Gata, mahilig akong bumili ng gata. Marami pa po ako stock ng gata doon. May mga toyo pa ako. Lang sardinas ang ubos na. Konti lang laman ng ligo. Daya kayo. Nakaraan tatlo lang laman. Ito ba? Wala maisip eh. Insekto yan. Diba masarap? Comment down guys kung anong masarap na ulamin na makikita nyo dito sa Asia Mart. Sisig.
Pata ng baboy. Tawag dito. Tuwalya ng baka. Ito, pang papaitan. May papait na po yan. Tagal na proseso kasi. Wala akong oras magluto ng mahaba. Tulingan. Bili lang muna ako ng dilata. Yung dilata ang ubos na sa akin eh. Kaya ulit. Hey yo, what's up? Century tuna lang binili ko, tsaka patis. Masarap yung patis ng Vietnam. Di maalat. Yung ukay-ukay dito sa mga Pinoy na naghahanap ng mga panlamig, sa ukay-ukay kayo umasa. Huwag kayong bumili ng bago, mahal. Ha? Ukay-ukay po yan. Kaya lang bad trip na. Dati eh, mura lang mga tinda dyan. Mga 500 pesos ngayon. Ang mahal na po ng tinda nila, parang hindi na ukay-ukay. Yan. Bawang. 40,000 won isang tali. Tumatagal po yan hanggang susunod na season. Kaya tahimik dito, may police station sa amin. Yan. Yan po. Bait mga polis dyan. Tapos, dito na po ako namamalengke. Ha? Hanaro Mart. Hanaro Mart. Sa buong Korea, marami pong Hanaro Mart. Sa lugar nyo, dyan po kayo mamimili sa Hanaro Mart. Ha? Wala pang palengke din ngayon, kaya yung sa kanina nakita nyo sa may nag-show, eh wala pong tawag dito. Walang palengke din. Kaya tara, pasok tayo. Ito yung washing machine gamit ko sa bahay. Sa misis ko, baka gusto mo. 100,000 dati. Oh. 100,000. Mahigit.
Sibak. Huwag na natin pakita. Pamakita ng asawa ko. Wow! May music background. Sibak tayo nito. Hindi pa ako nabili ng bigas doon kasi mura lang ang bigas. Ah, libre ang kanin sa amin. Presyo ng bigas dito, ang 20 kilos, 65,000 won, 35,000 won sa 10 kilo. Yan. I-convert ko na lang po sa peso yan. Tingnan nyo na lang sa monitor. Ang pinya po, nasa 500 pesos. Yan, kalaki. Ang pakwan po, nasa 26,900. Siguro nasa 1,000 mahigit yan. 300 pesos yung apat na piraso na orange. Sa grapes, 500 pesos. Wow. Nasa 800 pesos. 800 pesos. <coughs> Excuse me po. Yun, ang mangga. Ang apple mango, nasa 550 pesos. Ang saging po is nasa kulang 200 pesos. Yan, saging po. Tapos kulang 300 pesos naman yung madami. Mahal na ngayon ang kamatis din ako nabili. Bili tayo ng paborito kong gulay kahit sa noodles nilalagay ko. Tayo. Bata, bata. Ito. Ano pa ba? May repolyo pa ako dun eh. Repolyo. Kulang 60 pesos, 70. Kalaha, oh, 1/4 na yan ang repolyo ah.
Sausage. Hindi ako mahilig sa sausage na eh. May edad na. Hindi tulad dati nung kabataan ko, takaw ko niyan. Kamote. Walang bawang. Yun, bawang. Parang mas mura yung bawang dun ah. 5-5 po ito. Ano pa ba bawang ko doon? 2 linggo pa lutuan yun eh. Hindi na muna. Pero magmamahal pa lalo yan pagtagal ng panahon. It's 200 pesos mahigit. Ang sibuyas, 100 pesos mahigit. Sana may salmon. Sana may salmon. Sana may salmon. Kahit ulo lang. Walang salmon. Walang salmon. Sarap to, paksiw. To, prito. Walang salmon. Sarap tong gata, ano? Sarap yung gata. Yan kalabasa. Ito, tampalpuke to. Minsan ka lang mabuhay, kumain ka ng masarap. Sarap gataan ito. Ah, mamahal eh. Sigang tayo.
Pero mas masarap to, balat na eh. Baboy, baka. Mahal ng baka dito, 1-2. Hindi po ako, ay, pass muna sa baboy. May manok pa ako. Wala kasing balon-balunan dito eh. Ah, walang atay. Balon-balunan lang. Ayan po. Oh. Walang atay, naghahanap ako ng atay. Bili tayo. Tinola. Ayan po yung may itlog pa po ako doon. Ayan pinamimili ko. Good for 2 weeks na po yan. Ha? Good for 2 weeks na po yan. Dati po, ang paa ng manok dito, tinatapon lang. Ngayon po, binibili na, nakapak pa. Boneless na po ito. Wala na pong buto. Ay, hindi. May buto pa. Hindi ito yung sinasabi kong boneless. Ito yung boneless. Yan yung boneless. Mga cheese. Sa noodles, meron pa po ako. Ito yung mga frozen na baka. Mamahal yan. May sabon pa ako. Shampoo, meron pa. Kape, bibili ko lang last 2 weeks ago. Tawa ko sa kape. Almost 1,200 po yan. Binibili kong Maxim. 240. Noodles. Kabibili ko lang po na noodles. Ang paborito ko po is itong pinakamura na noodles nila. Yan. Yan po. By Nongshim. Yan. Ansong Tamyon. Tangmyon. Pero bago kong paborito. Yan. Tsaka ito. Champong. Meron pa po ako sa bahay. Yung mga biskwit. Ito yung paborito ko, parang pita.
Palengke tour natin. <coughs> Excuse me po. Mga sardinas dito. Sardinas pa ako dun eh. Kuha tayo. Kuha tayo dalawa. Mga easy to cook. Pag tinatamad na. Kasi minsan gabi na ako na out. Kaya pangmadalian. Mamahal na ng spam dati. Nasa dati pa yun. Hayaan mo na. Oh, copyright tayo dito. Nilaksan pa talaga. Yung mga biscuit section. Yo, update tayo mamaya kung ano pa mga pamimiliin ko. Bahala na, ikot-ikot lang. Yun, pauwi na. Nasa 78,000 won yung napamili ko. Tapos kanina, sa Asia Market nasa 12,000. More or less nasa 90,000 Korean won ang gastos ko. 3,500 pesos plus minus. Ha? Hindi pa kasama yung pamasahe sa bus. Mura lang naman ang bus dito. Sa 60 pesos lang. 60 to 65 pesos. Kasi
이거 흰바위 농악단 이거.
tataya pa ng loto. 4,200 man, hindi na muna. Ito lang yung 2 weeks na budget ko. Kaya sa isang buwan, kumukonsumo ako ng 8,000 pesos. Yan, ganyan po. Ang kagandahan sa amin, libre ang bahay, libre ang bigas, libre ang kuryente, tubig, internet, lahat libre. Wala pa akong binibili. Ha? Hindi kagaya sa ibang kumpanya na may bayad ang bahay, may bayad ang lahat, binabayaran nila, gas, lalo na ngayon. Pinakamahal ang bayarin ng gas. Dahil magwi-winter na po, malamig na po. Kailangan nila ng gas. Yo, sakay na na tayo ng taxi. Palagay mo sa akin, hampas lupa. <laughs> Hindi, biro lang po. Tataxi po ako. Tagal ng bus dito, 40 minutes bago dumating. Bye-bye. Love you, misis ko.